Tiniyak ng mga mababatas na makikinabang ang Pilipinas sa pag-amienda ng batas tungkol sa pagpasok ng mga foreign institution sa bansa. Yan ang ulat ni Joshua Garcia. Tiniyak ng Senado na hindi mapupunta sa foreign institutions ang kontrol at pamamahala ng educational sector ng bansa sa ikaapat na sesyon nito tungkol sa proposed amendments to the restrictive economic provisions of the Constitution, particular sa resolution of both houses o RBH No. 6 na may kaugnayan sa basic at higher education. Ayon kay Sen. Sani Angara, may babaguhin lamang silang wording sa nasabing revisyon para malinawan ng mga pamantayan na nakapaloob rito. We will change, we will amend it kasi medyo na-realize na realize natin, hindi masyadong clear. Parang ang, ang interpretation is baka pwede yung galawin yung basic education. Hindi naman yun ang intention. Talaga is higher education, tertiary education, technical and vocational education. Dagdag pa ni Angara, importante na maisaayos din ng mga polisiya para masigurado na makikinabang ng husto ang bansa sa pagpasok ng mga dayuhang universidad at kolehiyo. Dapat Maganda na yung polisiya natin hindi sapat na sa ligang batas lang ang babaguhin mo hindi porket binago mo papasok ang ang dayuhan gaganda na yung uh, estado ng ating ekonomi, hindi ganoon kailangan maayos yung polisiya maayos yung pumasok na uh, ng mga colleges at universities hindi lang kung sino-sino sumang ayon naman ang mga naimbitahang stakeholder at resource persons sa pinapanukalang revisyon nila Makakatulong ito para mas mapalawak pa, hindi lamang nga naaabot ng mga trabaho ng mga Pilipino sa ibang bansa, kundi maging sa industriya ng negosyo sa Pilipinas. When it comes to supporting international uh, partners, we believe, uh, like any other business, they will look for local partners. From then, there will be technology or educational transfer, which in turn will flow down to our students and eventually businesses we all know that even if you're in the Philippines you can actually work globally because now your employer is not only Philippines but really the global market so that's the beauty of uh, having foreign universities uh, participate in local institutions Nilino naman ng commission on higher education kung constitutional amendment lamang at hindi inamiendahan ang framework ng higher education, hindi ito magiging epektibo dahil na rin sa kakulangan sa manpower ng SHED. While we support the possibility of the constitutional amendment, it will require also a re of the framework for higher education and what are the needed reforms. Samantala, nabigyang din rin sa mababang kapulungan kung paano makakatulong ang pagpasok ng foreign investment at institutions sa bansa pagdating sa kakulangan ng mga silidaralan, guro at sahod ng mga ito. Iginit ng of Filipino Students na unahin munang ayusin ng pamahalaan ng budget para matugunan ang mga pangailangan kapwa ng mga estudyante at ng mga guro. Inaasahan naman ang susunod na sesyon sa Senado hinggil pa rin sa panukalang pag-amiyenda sa Economic Provisions ng Saligang Batas sa mga susunod na linggo. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.